Bakit kinakailangan palitan ang clothing? At least inamin nyo, ayan.
Have a blessed day, mga kabayan! Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So bigyan po natin ng konti reaction to, mga kabayan. Nag-viral ngayon sa social media, mga kabayan, ang edited picture ng nanalo sa lotto ng P C S O. Pero ang mga netizen tila hindi naniniwala, mga kabayan. Kaya watch niyo po ang mga video na ito kung paano harapan na tinanong ni Senator Raffy Tulfo ang P C S O tungkol sa edited picture na nanalo, mga kababayan. Totoo kaya ito, mga kabayan? Watch nyo ang mga video na ito.
Controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing? Napaka...
Again, again, uh, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, nag, yung mga kapitbahay po eh, nag, ano eh, nag, uy, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, it's, uh, we, if there is something to apologize, it's the poor editing. Uh, but I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So, at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, purang pagka-edit.
I'm we're sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So, inamin nyo, edited ito.
Inamin ng P C S O sa harapan ni Senator Raffy Tulfo na poor or pangit ang pagkaka-edit nila sa nanalo sa lotto dahil ito daw to ang strategy para hindi makilala ang totoong nanalo, mga kababayan. Hindi makilala ng mga kanyang kapitbahay. Yun ba talaga? Totoo?
Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Okay. So, kaya sabi ko mamaya sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng itong taon to, pati yung nanalo sa six hundred ninety million. To make sure na talagang tao yun.
Actually, uh, lahat po on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
No, sa executive session, pwede naman siguro yan.
Uh,
Am I right, Senator Koko?
mm-hmm.
Can we do that? On executive session?
Yes, Mister Chairman, uh, we will, let's make it a strictly executive session.
Yes.
Uh, even on the part of the Senate, limitado yung mag-a-attend at saka identified natin. And then, of course, kami, liability na namin yung kami pa ang source ng leakage. Oh.
Like I said, uh, Mister Robles, kasi nga po, may clamor na Malaman yung katotohanan kasi marami sa mga mananaya nagsasabi, yung nanalo ng six hundred ninety million, hindi raw yung legit na mananaya, kundi galing na sa tropa niya. I'm sorry, I'm gonna repeat this again. Yung pong kumakalat na balita, galing na sa tropa niyo nag-invest ng thirty million para makuha nga itong six hundred ninety million. Para maalis na po yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yon. And then gagawa nga ako ng cross-checking. Sinabi ko na kanina, I'm gonna use the N B I, the I C T, uh, if I have to hire a public, a private detective, para magkaroon ng cross-checking kung yun ba ay related sa inyo. Hindi. Pag lumitaw na hindi, di sabihin ko rito na hindi related talagang legit winner yan.
Tama naman dyan si Senator Raffy Tulfo. Tandaan at umaasa pa rin ang taong bayan at sana walang maduming patakaran sa loob ng P C S O mga kabayan, at sana totoo ngang may nananalo sa loto ng P C S O mga kababayan. Share niyo po mga video na ito. Ikaw bilang mamamayang Pilipino, ikaw ang tatanungin, totoo ba na may nananalo sa loto ng P C S O? At totoo ba na nanalo talaga ang edited picture na yon mga kababayan? So, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat. To God be the glory.